Bitbit ang dalawang kahon na naglalaman ng mga dokumento at ebidensya, pormal nang sinampahan ng reklamo si suspended Bamban Mayor Alice Guo at labing tatlong iba pa. Pinangunahan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at P N P C I D G officials ang pagsasampa ng non-bailable qualified human trafficking complaint sa Department of Justice ngayong Biyernes, June twenty-one, twenty twenty-four.
Itong kaso na na-file, complaint pa lang ito, dadaan pa ito sa proseso sa D O J, dadaan pa ito sa preliminary investigation kung saan bibigyan ang mga respondents at kasama din si Mayor Guo ng pagkakataon maisabi ang kanilang panig. So wala pa to, wala pa to sa korte at ayaw naman namin pangunahan ang mga prosecutors na independently magko-conduct ng preliminary investigation. Kung sakaling ma-file ang kasong ito sa korte, may pagkakataon na naman sila sa korte upang ipahiwatig ang kanilang panig. So walang prejudgment dito. Kami dumadaan kami sa due process. Ginagalang namin ang due process ng lahat ng tao at kasama na din ang mga respondents. At ang huling punto ko, itong kaso na isinalang today ay isang culmination, no, at manifestation ng halaga ng interagency collaboration. Nakikita nyo naman, no, sa laban kontra illegal POGO, nagsanib puwersa ang, ang sabi-sabing mga ahensya, no, ng gobyerno.
Sagot naman ng kampo ni Mayor Guo sa isang statement, mariin niyang itinatanggi ang mga akusasyon. Handa raw siyang humarap at patunayan na siya ay inosente. Matatandaang naging usap-usapan ang mga sagot ni Mayor Guo sa Senate hearings patungkol sa kanyang tunay na pagkatao at ang kanyang pagkakasangkot sa iligal na POGO Hubs sa Tarlac.